Ani isuroy ta mo sa akong bukid probinsya. Oh, so mo ni mo ni makita dire mga kasagbutan, kalasangan na manok ay. Manok oh. Adobohonon na ni, adobohonon. Adobohonon. Kaya mo ni siya amorsikos. Amorsikos. Mm. Tuyok ta dire be. Tuyok ta. Asa ni agi? Lagi agianan. Agianan oh. Ay mo agi na diha. Ato ra. Agianan dito oh. Nara agianan na padawhog na diha diha diha. Padawhog na diha. Agi. Suroy ta. Kita ta kuan. Kaajuhan. Mo na mo. Mo ni among buhay probinsya. Our ancestral home. Ancestral house. Ano siya? Tuyok diha. Mm. Mao ni mo ah. Bugan tag putot ani ron. Sorry, sorry. So this is our province. Province of Bo Bohol. Ah. Mm. Matay na to ako ang kuanan to. Dates mo na siya oh. Na siya dates. Na siya dates. Bot wa mo na mudako. Ang dates, ang dates nila mudako. Wa mo bunga kay di mo ko na mo bunga og kuan. Kuan. Agi na may sound. Ay kamunggay oh, kamunggay na siya. Mana na sounds. Muna muna ang amo ang balay. Muna magnataran. Muna na siya. Thanks for watching. Bye.